Yung mga Korean, sabi ko kanina, kimchi, and then the natto.
Mhm.
Sa atin, meron tayong miso.
Yeah.
Miso?
Oo, kaya nga I did one of the best, yung palang base ng mga sawsawan ng Koreans are the miso, yung soybean paste.
Ay, okey. Mhm.
And ang medyo maganda niyan is the tempeh. Tempeh is parang malambot na tokwa,
Ay, tempeh,
Mhm.
tofu.
oo.
Tempeh is one of the ano. Kaya lang pag na-firm na siya, pwede mo nang i-mold na magiging tokwa. Yung mga ganon. O, di ba?
Okey.
So talagang yung proseso, the more na tumatagal, marami ka nagagawa, hindi na itatapon.
Mhm.
So yun ang base, yung ating miso, miso soup.
Mhm.
Ayan.
Mhm.
And then later on, meron din naman tayo yung mga, kung gusto niyo naman yung sa atin yung atsara, the pickled
Yes, atsara,
Ah, oo, Korean
Oo,
sarap.
'yan.
vegetables, di ba?
atsara.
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 Walang mga pagkain sa Pilipinas sa atin. Lagi may katabi, may meat man yan o
Oo.
Mm, meron.
may isda. Basta inihaw,
Atsara.
Side dish.
pinrito, meron side dish talaga.
Mm.
Or di kaya makita mo yung mga pickled, di ba?
Mhm.
Or anything na pinipickled.
Yes.
Ngayon nga, ang nakakatuwa, I did dito nga yung labong, paborito yan. Kasi minsan, hindi kumakain yung iba ng labong na raw.
Labong.
Mhm.
Parang may pungent odor kasi.
Ano ba yung
Ako din, I don't eat yung raw na labong na
Labong.
Mhm.
igigisa lang or ia-adobo. Yung iba gusto nila. But ako parang naano, so may off, ano siya, smell.
Smell, gano'n ba?
So, kaya pero pag pinaano mo siya, kita mo pag pinerment mo, nawawala yon.
Oh.
Even the taste. Kasi nga, parang kino-cover niya. And then kanina pinag-uusapan namin ni Aina, even if you're diabetic, may mga chronic, taas ang cholesterol, wag po kayo mag-alala kasi pag pinerment yan, even the meat na pineferment ninyo, ay nabe-breakdown po yung kanyang mga sugars
Mhm. Mhm. Ba.
Hmm.
into good energy.
Mhm.
Oh.
Oo, nabe-breakdown niya.
Okey.
So, walang issue ng
Diabetes.
diabetes, so pagtaas ng sugar.
Hmm.
Kaya meron din dito, yung isa naman na paborito ng mga Germans, mga European, is the bread. Kaya
Hmm.
Yan.
Bread.
nagawa ako ng sourdough bread.
Sourdough.
Sourdough.
Kaya ito lang po yung na perfect sourdough bread.
Sourdough.
<laughs>
<chuckles>
Mm.
Kasi nagkaroon ng starter.
To
Importante po sa fermentation, kung wala kayong mga good bacteria, you can get mga bread, yung starter.
Sourdough bread.
Opo.
Yung starter, yun po yung
Mhm.
Starter.
patutubuin nyo, yung mga yeast or good bacteria na patutubuin nyo para meron kayong mother starter.
Oh.
Mhm.
Actually, yung paggagawa ng mga nata de coco, yan, meron ganon. Sa bread din meron. Meron siyang SCOBY na tinatawag natin. SCOBY is yung
So, Dok, ang nata de coco parang fermented
Ubi.
fermented din siya from the coconut
ah.
Kaya pala paborito ko 'yan.
water.
Ah, now I know.
And then of course, sa drinks naman, if you want, sa kombucha, di ba gumawa tayo, is the fermented drinks
Yes, favorite.
Huli.
na hindi siya soda, hindi rin
<chuckles>
Oh.
siya
Mhm.
Yes, Dok.
alcohol, but it's healthy. Ngayon gumawa tayo ng extracted pineapple juice,
Pineapple.
Hmm.
kinombucha natin. So nilagyan na natin.
Ayan na yung tagay na.
<laughs> Kaya
Kombucha.
Ito na ang alay.
ginawa natin yan. And then of course, gumawa po ako ng Filipino kimchi.
Kasi take note, eto po yung na-red na siya, nalagyan ko na ng chili.
Filipino kimchi.
Eto galing sa miso. Miso, and then grain ng kanin, ng
Mhm.
Hmm, mhm.
bigas, rice flour, and then nilagyan na ng konti ng chili.
Bigas.
And then meron siyang rice syrup. Ay, hindi nyo alam, may syrup po yung bigas. So pag pinerment din yung bigas, pwede po siya parang katulad na katulad ng honey.
Okey.
Yan. So kung kayo may mga lactose intolerance, you can go for mga ganitong mga
Galing, ah.
Hmm.
Galing.
samjang na ano. So pwede yung
Rice syrup.
Sa mga may acidity naman, Dok, di naman siya nakakalala ng acidity kasi yung problema ng mga kasambahay natin, ay may maanghang.
maple, ang tawag maple syrup.
Maanghang,
Fermented,
Kaya
maasim, gano'n.
maanghang.
maasim.
Maasim.
Oo, wala po kasi nga it will help your lining ng inyong mga
Oo.
Galing, 'no?
gut kasi may mga
Rice.
Hmm.
microorganism na magandang naibibigay sa inyo.
Magbabala.
Pero Dok, yung preparation naman nitong mga fermented food natin kasi ito na yung mga kimchi, di ba parang fine-ferment lang naman yan, hindi naman yan niluluto po ba yun?
Oh. Mm.
Hindi, parang hindi na eh, no?
Hindi siya niluluto, raw. Kaya napakaganda. Tapos ang iintay mo lang is yung pagbuburo
Ah.
Mm.
na number of days, kung kailan mo haharvestin.
Mhm.
So pwede mong mapatagal siya ng years eh.
Mhm. Mhm.
So depende sa
Oh.
Years.
itago. Pag na-harvest mo, pwede mo i-bottle or ilagay mo sa ref.
Yun na yun, raw. Mm.
So it will last long yung mga years.
Mhm. Pwede ba, Dok, itong sourdough natin binake 'to? Sa ibang mga, yung, lahat po ba ng mga fermented products na kinakain natin kapag ba niluto, safe ba siya na, kumbaga hindi ba mawawala yung mga nutritional ano niya, properties niya kung niluto natin siya?
Yes. Ito lang binake ko. Actually, itong sourdough kasi, bago siya niluto, matagal, 3 oras or overnight.
Hmm.
Yung palang dough, piniferment mo na. Yung baking is para lang, ano lang siya, maluto lang yung mga flour and the rye flour.
Para mag-rise.
Ang ginamit ko po dito sa sourdough is the rye flour. Meron po akong almond flour and banana flour para may flavor ng Pilipino.
Hmm.
So pinagmix ko.
Galing.
Ang key nito sa sourdough is, of course, yung probiotics.
Mhm.
Opo.
So mas ano siya, low carbs, kaya walang takot sa
Right.
Yeah.
mga diabetic or yung kung gusto niyo tataas, lalapot yung dugo.
Mm.
And then even yung the bad cholesterol, so it helps. Even yung mga kung may cardiovascular problems, it helps yung inyong cardio. Ang maganda dito sa bread na to, kasi pag naluto mo na siya, you can keep it, babalutin, meron po kayo, kung nakikita niyo po yung katsa or bird's eye, babalutin mo yon and then i-fridge nyo lang, 6 na buwan hanggang 10 buwan po
Oo nga, Dok, nakikita ko nga, no? Mhm.
Wow.
pwede.
Bakit, Dok? Ano difference niya doon sa mga typical na loaf breads natin na parang ang bilis nga amagin, ba't ito hindi siya, pwede siyang
10 months.
Kasi ano siya,
i-store na gano'n?
Ano may amag na.
fermented.
Di ba ang bilis?
<laughs>
Oo.
Tsaka Dok, yung Tawag nila ng bromide ba yun? Yung parang lumambot yung tinapay ng sobra, yung mga ginagamit sila na gano'n.
Oo. Yun kasi preservatives, yung mga bromate.
Hmm.
Kaya nga, nakikita nyo ngayon, very conscious na ang mga consumers na bromate free.
Hmm. Yes.
Kasi mataas yun,
Hmm.
Bromate.
nagko-cause, mas synthetic ano yun eh, process ng preservation.
Hmm.
But ito, natural preservation. Actually, ang isang key dito, nilagyan ko siya ng coco vinegar. Isa yun kasi yung hindi na magpe-preserve.
Okey.
O saan kayo nakakita ng bread na merong suka?
Na may asukal. <laughs>
<laughs> So fermented din siya, kaya it will last, di
Mm, kaya
Hindi mo siya malalasahan at masarap,
ba? Mm.
Pero kasi naturally ang lasa ng sourdough, sa medyo sour talaga siya
Dok.
Mm,
kaysa
Kaya siya
mm, mm.
sourdough.
sourdough.
Yung mga German na natikman ko na the way they cook yung sourdough is maasim talaga. Ito kasi, binlend ko kasi yung instead na gumamit ako ng ordinary flour, nilagyan ko ng banana flour kaya may taste,
Mhm. Yun nga, medyo may kakaibang ano
Ganun pala 'no,
may tamis.
Parang
nga siya.
banana flour.
Hindi na nga ako nagtimpla eh. The rye and the almond and ano, may mga flavor kasi siya. So may nutty flavor,
Galing.
Mhm.
meron na siyang natural sweetness nung banana. Kaya hindi na, talagang ang nilagay ko na lang yung vinegar to ano, and then plus of course the mother liquor na
Hmm.
Opo.
para merong probiotics. So iaano pa lang daw, makasama na daw. Ang naluluto naman sa kanya, ang cooking way niya, yung tinatanong nga ni Joss kanina, di ba masisira?
Mhm. Mhm.
Ang cooking way niya, slow, ano lang siya, hindi talaga na
Low heat.
Low temp.
hindi talaga baking type na kagaya ng mga
Oh.
Low fire, gano'n.
ordinary bread. Slow fire na yung temperature niya papasok sa loob.
Mhm.
So makita pag hiniwa mo nga parang ano siya, hilaw pa sa labas eh.
Okey. Medyo okey.
So you have to toast it. Kaya tapos ipapasok mo siya ng mga at least an hour uli bago ibabalik.
Tas nakapasok pa siya sa Dutch oven, eh.
Oo, oo, Dutch oven, very parang vacuum pack siya.
So, merong ano.
Mhm.
Hmm.
Yun ang maganda dito. So ito yung ano, at ito po ay para sa kagaya namin, <laughs> hindi magagaling sa baking. Hindi siya delikadong bread gawin.
Madali lang siya, Dok, 'no?
Hindi maselan 'no?
Oo, kaya lang ang matagal lang talaga is the way you knead it,
Hmm.
Oo.
the way you ferment it. Actually, ang the best way pa nga to suggested is about 24 hours na fermentation.
Fermented.
Ay, okey.
Tapos bago mo ini-knead uli ng mga 2 to 3 hours.
Mhm, mhm.
Kaya kailangan dito mga maskulado talaga.
Pwede pala batch-batch na gawin, Dok,
<laughs> Malalaki.
Muscle-muscle.
'no?
Meron din namang mga ginagamit na kneading ano, equipment, yung ganun.
Opo.
So, pwede mo suntok-suntukin, tapos ibalik mo uli. Tapos lumalaki siya na naturally. Walang mga,
Maalsa.
Nagra-rise na.
walang mga bromate, walang mga sali.
Hmm, sarap, ah.
Kasi natural yung ano. And then you put vinegar, yung po importante.
Mhm.